What's up guys? Welcome back to my YouTube channel, POYSKIE Gaming. Yung! So for today's video natin guys, so yung mga things need to know pagdating sa Lineage or Lineage pag na-release ito sa May 20, 2025. So try natin mag-create. So dito, since matagal na yung Korea server or Japan server, meron silang bagong race which is Kamael. Yan. So isa lang ang pwede niyang gamitin na weapon. So pag na-release yung game, so meron lang siyang 5 different race. So human, elf, dark elf, orc, saka dwarf. So kung mapapansin nyo, sa human, meron din silang may mga kaparehas silang weapon sa iba't ibang race. So parang hindi na rin siya gender lock, no? So kung gusto nyo mag female na archer sa elf, or pag sa human, meron naman din male version niya, no? So nagkakaiba lang sila sa stats. Yan. So pasok tayo sa game. Yan. So yun yung mga frequently na question kung gender lock yung game, no? So yan. So unahin natin sa class. Yan. So kung mapapansin nyo, marami siyang class na pwedeng gamitin. So dapat meron ka din extrang weapon na pwedeng magamit, no? Yan. So para siyang may pagkarohan na gacha yung class niya, guys. So pwede ka rin namang hindi mag-gacha. Kailangan mo lang gawin is i-change job, pero by level siya, guys. So dito white, unique, rare, epic, tapos legend. So tayo dito, nasa ano tayo? Unique. Tama ba? Unique. Ah, rare to. Yung isa common pala, no? Common, rare, common, rare, unique. Yan. So, yun yung mga iba't ibang ano. So, ito na nga. Yan. Ito epic. Tas legend. So, ito pwede silang, marami silang pwedeng hawakan na weapon, no? Iba't iba. So, may mythic. Yan.
And yung Zenith. Wow. Grabe. So, dito, sa fuse, kapag maraming beses mo nang nakuha siya guys, yan, pwede ka mag-fuse ng mga common or rare. So, mag-try tayo. Yan. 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 So, dito may chance ka naman maging unique. Yun, oh. Isa pa. Yan. So, ayun lang yung kaya natin gawin, no? Yan. Yun yung pagdating sa class, no? And meron din pala silang codex, syempre. Codex. Yan. So, may mga different stats silang binibigay. And next natin is yung sa pet o yung agat yun. So, medyo naglag pa nga. So, dito nakakuha tayo ng epic. May epic tayo, no? Isa. So, ang maganda niyan guys, yung bonus XP mas mataas compare sa lower rank or rarity. Yan. So, mas madaming bigay na stats, no? And mas mataas yung bonus XP. And syempre, may ano din sila, may fuse saka codex. So, mag-try tayo, fuse tayo. Yan. All natin. Yun, oh. Isa pa. Yun. So, success. So, meron tayong nakuhang stats, no? Sa pag-fuse. Ayan. So, yung mga duplicate ang na-fuse lang, guys, ha? Yung duplicate. So, next natin is yung gear. Pagdating sa gear, guys, yan. Yan. So, dito nakakuha kasi tayo ng ano, since matagal na yung server, mayroon silang libreng epic, no? Meron silang libreng epic. So, dito, pag diniin mo siya, meron siyang mga iba't ibang stats na binibigay, no? Kahit pag nakakalut ka, may iba't ibang ano sila, stats. So, syempre, pipiliin mo yung naaayon sa stats ng character mo, guys. Yan. So, pwede mo siyang i-enhance din. So, plus 6, plus 7, plus 8. So, Dito, pag sa weapon niya guys, umiilaw siya pag plus 7, plus 8, plus 9. Yan. So dito naka plus 7 tayo, kaya kulay blue siya. Yan. So iba't ibang kulay pag tumataas yung enhance niya. Yan. So next natin is yung next natin yung sa stats. Yan. So every level may makukuha kang stats. Pwede mo rin siyang i-restart. Yan. So ito ang kailangan pang reset ng stats. Kasi pwede ka magpalit ng stats, no? So kung makakuha ka ng sa gacha ng higher rank, so syempre pipilitin mong palitan yung ano mo, current class, no? Kasi dahil mas mataas yung attack speed niya. Neto guys, ito, kung mapapansin nyo dito. Yan. Mataas yung attack speed. So mas mataas na rarity ng ano ng class, mas mataas yung attack speed, cast speed, yan. Ayun lang naman ang kailangan sa ano, sa higher class rarity. Yun. Saka dito sa stats, may reset naman siya guys. Yan. And next natin yung quest. Yan. Pagdating sa quest, meron siyang mission na main quest. Yan. So ito yun. Yan. Then meron din siyang oracle. Yung oracle, daily yan guys. So daily. Depende kung ilan yung pwede mong i-accept. So sa akin dito, 12 per day. So depende yung sa kukunin mo guys. Kung mapapansin mo, meron siya dito number 3. So mas mataas yung bigay na XP and mga rewards. Yan. So accept natin yan. So yung the rest, pwede mo siyang i-refresh. Yan. So kunin mo lang yung mas mataas, no? Refresh ulit. Hanggang sa makuha mo yung gusto mong rank ng quest. So ayun, yun yung pagdating sa Oracle. So daily to guys. Kailangan yung ubusin since kailangan mo makakuha ng maraming XP saka materials. Yan, na magbuboost sa ano mo, sa mga stats or equipments. Yan. And ito sa side quest, yan. May mga side quest, may marami din siyang binibigay ng mga rewards. Yan, and yung mga token or coins.
Yan. And sa achievement, pag nakaka-achieve ka ng mga different quest or mga achievement, ayan, may iba't iba siyang rewards na binibigay guys. Ayan. So madami yan. So tapusin mo lang lahat yan. So along pagpapalevel naman, nakukuha naman natin yun guys. So hindi mo siya kailangan tutukan. Yun. So syempre may grinding din guys. Punta lang tayo sa may ano, sa town. Yan, punta lang tayo sa town. Medyo kinakapa pa natin guys. Sorry na. Tama ba ito napunta natin? Sa blue, sa blue, sa blue, sa blue. Yan. So, dito, ayan. Punta natin yung general merchant. So, dito may mahalaga din tayong kailangan bilhin, mga potion and food buffs. Yan. So, pag naubusan ka ng food buffs or potion, ayan. And ito, kailangan din to guys. Yan. So, meron siyang movement speed, attack speed, saka cast speed. And itong soul shot, yan, pampalakas ng damage. Yan. So, marami rin to nakukuha sa mga quest, no? Yan. So, sa akin, tinitipid ko yan eh. And food buffs. Yan. So, yun. Yun yung sa general merchant na kailangan mga bilhin or food buffs. Tapos, meron din syempre dito sa shop. Yan, yung mga dailies na kailangan bilhin. Yan. Ito, kailangan din yan guys. So, pampadagdag XP rin yan guys. Mas malaki yung XP na makukuha nyo. Parang 700 percent XP na makukuha nyo guys. Ito, buffs din to guys. Buffs. Attack speed. So, dito naman, parang naggagacha lang kayo sa Night Crows. Yung mga class, yan. Kailangan yun daily binibili yan guys.
So, swertihan lang din. Yan. And meron din agat yon or yung pet, no? Yan. Tinanggal ko na yung animation para mabilis. Yan. So, ito, different coins naman yung ginagamit. And meron din naman mga mileage. Yan. Sa mga malalakas. Yun. And pag sa skill naman, meron dito ang skill merchant. So, wala pa tayong mount. Yan. Bili ng mga skill book. Yan. So, halos yung iba meron na tayo, no? Yan. So, pili lang kayo dyan yung mga kailangan nyo, guys. And, eto sa skill, pwede nyo siyang ilagay dito sa slot. Yan. So, yung mga passive, hindi siya malalagay. So, yung mga active lang malalagay. And then, pwede nyo siyang ibaba para maging auto. So, lahat kasi nakataas pag nilagay nyo. So, sa akin, binababa ko para automatic na siya na kinakas, guys. Yan. And then, sa expertise, kapag lagi nyong ginagamit yung weapon, eto guys, nagle-level up to. So, sa akin, Soul Breaker 5 na. Yan. So, pwede nyo siya ma-open yung mga stats. Ito yung mga pwede nyo makuha. Yan. Yan. So, kung pangit yung nakuha nyong stats, pwede nyo naman baguhin. Yan, change effect. Tapos, pwede nyong i-lock. Yan. Kaso may bayad na siya ibang token. Kada lock. Yan. So, parang Night Crows lang din. May expertise sa mga weapon na ginagamit nila. And, syempre, may market din. Ito. Yan. Pwede ka mamili dyan mga kailangan mong bilhin. Pwede ka mag-sell. Yan.
Yan. So dito kasi sa Korea, meron silang trade pag level 50 plus. So baka sa C, baka wala silang trade, no? Ayun lang naman yung for today's video natin, guys. Yan. So, ayun, bago ko makalimutan, meron ding dungeon pala dito. Dungeon, yan. So, daily reset. So, dito lang naman yan magtatagal, guys. So, dito meron din naman silang tinatawag na automatic or yung schedule. May scheduler sila dito ng quest. Pwede ka mag-schedule. Parang sa Night Crows, may schedule din. Yan. Hanapin natin schedule. Nako, nawala pa. Hindi ko pa yata makita. Schedule, ayan, schedule. Yan. So, pwede ka maglagay dyan ng schedule mo kung saan mo siya ilalagay. Yan. Kung ilang oras ka, no? So, minimum 1 hour. So, meron kang, ito, up to 8 hours na schedule. And then, meron din silang, meron din silang tinatawag na offline grinding. Yan, dito. Pwede ka mag-offline play. Yan. So, 12 hours na, 12 hours yung offline play natin, no? So, mas tipid sa paggamit ng cellphone or yung battery. So, yun. Pwede mong pindutin yan. So, ayun lang yung for today's video natin, guys. Hanggang sa muli. Paalam. Wow, astig. Guild. May union din eh, no? Union. Hindi siya nalalayo sa Night Crows. And may pagkarohan siya. Castle. Castle Siege.